Magugulat ka sa sobrang yaman ni Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co. Sino nga ba si Co? Ayon sa mga pampublikong tala, ang buong pangalan ni Congressman Zaldy Co ay Elizaldy Salcedo Co. Ang Salcedo ay ang kanyang middle name o apelyido ng kanyang ina, maternal family name. At ang Co naman ay ang apelyido ng kanyang ama, paternal family name. Si Zaldy Co ay ipinanganak noong December 8, 1970. Nag-aral siya sa Legazpi City at Tabaco City para sa elementarya at sekundarya. Nagtapos siya ng bachelor's degree sa Computer Engineering sa AMA Computer College at kumuha ng Master of Business Administration, MBA, sa Aquinas University noong 1998. Ang asawa ni Zaldy Co ay si Mylen Recinto Co. Bago pumasok sa politika, nagtatag si Co, kasama ang kanyang kapatid na si Christopher Kitoko ng SunWest Construction and Development Corporation, SCDC. Noong 1997, ang SunWest Group of Companies ay lumaki at naging isang malaking negosyo. Kasama na rito ang pagmamay-ari niya sa Misibis Bay Resort sa Bacacay, kung saan siya ang Chairman of the Board at Chief Executive Officer, CEO, ng SunWest Group. Kilala siya sa Bicol bilang isang negosyante na nagpagawa ng mga kalsada at tulay sa rehiyon. Nagsimula siyang manungkulan bilang kinatawan, representative, ng Ako Bicol Party List sa Mababang Kapulungan, House of Representatives, noong Hunyo 30, 2019. Naitalaga siya bilang chairperson ng House Committee on Appropriations noong Hulyo 25 na isa sa pinakamakapangyarihang posisyon sa Kongreso. Ngunit, tinanggal siya sa posisyon na ito noong Enero 2025 dahil sa tumitinding mga kontrobersya. Napanatili niya ang kanyang pwesto sa mababang kapulungan para sa 20th Congress. Si Zaldy Co ay sentro ng kontrobersya tungkol sa mga alegasyon ng katiwalian na may kinalaman sa mga proyekto ng flood control ng gobyerno at umano'y insertions sa panukalang pambansang budget para sa 2025. Sinasabing ang kanyang mga kumpanya, lalo na ang SunWest, ay nakakuha ng bilyon-bilyong halaga ng kontrata mula sa flood control program. Mayroon ding mga alegasyon na siya ay sangkot sa pagmamanipula ng alokasyon ng pondo. Mariin niyang itinanggi ang mga akusasyon na tinawag niyang walang basehan at politikal at iginiit na wala na siyang kinalaman sa SunWest simula pa noong 2019. Kasalukuyan siyang nasa Estados Unidos at sinabing ito ay para sa medical treatment. Dahil dito, binawi ng Speaker ng Kamara ang kanyang travel clearance at inutusan siyang umuwi Ang Department of Justice, DOJ naman, ay nagpaplano na humingi ng Interpol Blue Notice upang makakuha ng impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Nagpahayag si Co ng intensyon na bumalik sa Pilipinas upang harapin ang mga malisyosong akusasyon, umaasa na mabibigyan siya ng due process at masisiguro ang kanyang kaligtasan. Ang kanyang buhay ay isang halimbawa ng pag-akyat mula sa pagiging negosyante hanggang sa pagiging isa sa mga maimpluwensyang mambabatas sa bansa na ngayon ay humaharap sa matitinding pagsubok. Batay sa mga ulat at impormasyon, ang mga pangunahing ari-arian at kumpanya na iniuugnay kay Rep. Elizaldy Zaldy Co. Ang kanyang yaman ay pangunahing nagmula sa kanyang mga negosyo, lalo na sa sektor ng konstruksyon at real estate. SunWest Group of Companies, SunWest Construction and Development Corporation, SCDC. Ito ang kumpanyang kanyang itinatag, kasama ang kanyang kapatid noong 1997. Nananatili siyang itinuturing na may koneksyon dito, kahit iginigiit niya na nag-divest na siya noong 2019, lalo na dahil ito ay isa sa mga nangungunang kontraktor ng gobyerno. Misibis Bay Resort. Siya ang chairman of the board ng sikat na luxury resort na ito sa Bacacay, Albay. Air assets, mga sasakyang panghimpapawid. Ito ang isa sa pinakamalaking issue na lumabas sa mga investigasyon dahil sa napakalaking halaga nito na umaabot sa halos 4.7 bilyon. Ang mga sasakyang ito ay nakarehistro sa ilalim ng mga kumpanyang iniuugnay sa kanya. Kabilang sa mga ari-arian na ito ang 11 aircraft at helicopter, Misibis Aviation and Development Corporation. Kabilang dito ang isang Gulfstream 350 business jet at mga helicopter tulad ng Agusta Westland ADE-39 at Bell 407. Hightone Construction Development Corporation. Kabilang dito ang ilang air assets, real estate at iba pang ari-arian, Pasig City Mansion, Packed Penthouse. Ayon sa testimonya ng isang whistleblower, ang kanyang bahay sa Pasig ay ginamit umano bilang drop-off point ng bilyon-bilyong halaga ng kickback na nakalagay sa mga maleta. May mga ulat din na meron siya at ng iba pang individual na konektado sa issue, mga mamahaling sasakyan. Dahil sa mga akusasyon ng katiwalian na may kinalaman sa flood control projects, humiling ang Department of Public Works and Highways, DPWH, sa Anti-Money Laundering Council, AMLC, na i-freeze ang mga ari-arian, lalo na ang mga air assets, ng mga kumpanyang nauugnay kay Zaldy Co. Ang AMLC ay naglabas na ng freeze order laban sa ilang ari-arian ng mga individual na konektado sa issue. At ngayon, ang alegasyon sa kaso ni Zaldy Co ay patuloy ang investigasyon.